10 mga archaeological discoveries sa Pilipinas na patuloy na hinahanapan ng sagot ng mga siyentipiko. Ang Pilipinas na opisyal na tinatawag na Republic of the Philippines ay isang bansa sa Southeast Asia na binubuo ng humigit kumulang 7,000 islands. Maliban sa mayamang kultura, ang bansang ito ay nababalot din ng iba't ibang misteryo dahil sa dami ng mga bagay na natuklasan dito ng mga archaeologists. Kung kaya't sa video na ito ay tutuklasin natin ang mga archaeological discoveries na ito. Pero bago tayo magsimula ay baka pwedeng paki-like at subscribe ng video na ito. Malaking tulong at bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Kaya naman simulan na natin. Number 1. Homo luzonensis. Noong 2019 ay isang mahalagang tuklas ang natuklasan sa Pilipinas. Ito ang Homo luzonensis. Natagpuan ang mga labi nito sa kuweba ng Callao sa isla ng Luzon. Ang mga butong ito ay patunay na may iba pang sinaunang tao na namuhay sa ating bansa libo-libong taon na ang nakalipas. Dahil sa natuklasang ito ay nagbago ang pag-unawa ng mga eksperto tungkol sa kasaysayan ng tao sa Southeast Asia. Samantala, noong 2007 ay isang pangkat ng mga archaeologist mula sa University of the Philippines sa pangunguna ni Dr. Armand Salvador Mijares ang nakadiskubre ng isang maliit na buto ng paa sa kuweba ng Callao. Sa tulong ng uranium series dating ay natukoy na ang buto ay nasa 67 years na ang tanda. Sa mga sumunod na paghuhukay noong 2011 at 2015 ay nakakita pa sila ng karagdagang 12 buto, kabilang ang mga ngipin, buto ng daliri at buto ng paa. Ipinapakita ng mga bangkay na may hindi bababa sa tatlong individual ng Homo luzonensis ang nanirahan sa lugar. Ang Homo luzonensis ay may kakaibang katangian na hindi kapareho ng ibang sinaunang tao. Maliit ang kanilang ngipin, halos kasing laki ng ngipin ng mga modernong tao, pero ang hugis nito ay mas katulad ng sa mas sinaunang hominin. Ang mga buto ng kanilang daliri at paa ay may kurbada na nagpapahiwatig na marunong silang umakyat sa puno. Dahil dito ay maaaring nanirahan sila sa mga lugar na may makakapal na kagubatan. Bagamat walang natagpuang kagamitang bato sa kuweba, may nakita namang mga buto ng hayop na may hiwa. Ipinapakita nito na posibleng gumagamit sila ng simpleng kasangkapan sa pagkatay ng hayop. Ang presensya ng mga buto ng usa at baboy sa kuweba ay nangangahulugang marunong silang mangaso at kumain ng karne para mabuhay. Subalit isa sa mga pinakamalaking misteryo tungkol sa Homo luzonensis ay kung paano sila nakarating sa Luzon. Ang isla ng Luzon ay napapaligiran ng tubig kaya hindi sila makakatawid ng basta-basta. Maaaring gumamit sila ng simpleng bangka o natural na raft upang makarating dito.
Number 2, Tabon Man. Noong May 28, 1962 ay isang grupo ng mga archaeologist mula sa National Museum of the Philippines ang nakadiskubre ng mga buto ng sinaunang tao sa mga kuweba ng Tabon sa Quezon, Palawan. Ang pangkat ng mga archaeologist ay pinangunahan ni Robert B. Fox. Natagpuan nila ang bahagi ng bungo at panga ng isang sinaunang tao. Ayon sa pag-aaral, ang mga butong ito ay may edad na 16,500 years. Dahil dito, ang Tabon Man ang naging pinakamatandang labi ng tao na natuklasan sa Pilipinas noong panahong iyon. Ang mga kuweba ng Tabon ay matatagpuan sa isang malaking limestone na lugar sa Lipuun Point, Palawan. Mayroong 218 na kuweba sa buong lugar, ngunit 38 lamang dito ang may ebidensya ng sinaunang pamumuhay. Dati, ang lugar na ito ay tila isang hiwalay na isla, pero kalaunan, ito ay naging konektado sa mainland ng Palawan dahil sa paglaki ng mangrove forest sa paligid. Kaugnay pa nito, ang mga sinaunang taong nanirahan sa kuweba ng Tabon ay nabuhay bilang mga ngaso at tagapangalap ng pagkain. Gumamit sila ng mga kasangkapang bato tulad ng chert flakes at matutulis na bato para manghuli at maghanda ng pagkain. Ang chert ay isang uri ng matigas na bato na madaling makita sa mga ilog sa paligid ng kuweba. Patunay ito na noon pa man ay marunong na silang gumawa ng mga kagamitan para sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Ayon sa mga archaeologist, ang mga kuweba ng Tabon ay ginamit na tirahan ng mga sinaunang tao sa loob ng libo-libong taon. Sa pagsusuri ay natagpuan din ang mga patong ng uling mula sa sinaunang apoy na ginamit sa pagluluto. Ang mga ito ay may edad na 7,000, 20,000 at 22,000 BCE na nagpapakita na matagal nang ginagamit ang kuweba ng iba't ibang henerasyon. Bukod sa mga buto ng tao, may nahanap ding mga buto ng hayop na patunay na kinain ito ng mga sinaunang tao bilang pagkain. Number 3, Maitum Anthropomorphic Pottery. Ang Maitum Anthropomorphic Pottery ay natagpuan noong 1991 sa Ayob Cave, Barangay Pinol, Maitum, Sarangani Province, Mindanao. Ang mga bangang ito ay ginamit bilang secondary burial jars. Ibig sabihin, dito inilalagay ang mga buto ng mga namatay pagkatapos ng unang paglilibing. Ayon sa mga eksperto, ang mga ito ay mula pa noong 5 BCE hanggang 370 CE. Kaya isa ito sa mga pinakamatandang ebidensya ng sinaunang kultura sa bansa. Bukod dito, ang Maitum Pottery ay kakaiba dahil may muka at anyo ng tao ang karamihan sa mga banga. Ang mga muka ay may iba't ibang ekspresyon, may mukhang masaya, malungkot, seryoso o parang may iniisip. May ilang banga na may mga kamay, dibdib at kahit kasarian, kaya masasabi na ito ay nagpapakita ng pagkakaiba ng lalaki at babae. Ang ganitong klase ng pottery ay bihira sa Southeast Asia, kaya lalo itong naging mahalaga sa larangan ng archaeology. Nadiskubre ang mga bangang ito dahil sa isang geologist na si Michael Spadafora. Noong June 3, 1991 ay sinabi niya sa National Museum of the Philippines na may nakita siyang kakaibang pottery sa isang kuweba sa Maitum. Agad na nagsagawa ng pag-aaral ang mga eksperto at nalaman nilang ang Ayub Cave ay isang libingan ng sinaunang Pilipino. Mula 1991 hanggang 1995 ay tatlong beses silang nagsagawa ng paghuhukay sa lugar. Sa panahong ito ay natagpuan nila ang 29 na anthropomorphic jars kasama ang iba pang lumang gamit. Ang bawat banga ay may kakaibang disenyo. Ang takip ng banga ay may iba't ibang hugis. Ang ilan may mga ukit o disenyo at meron ding simpleng hugis oval na may hawakan. Ang muka ng banga ay may iba't iba ring itsura, may bilog at pahabang mata. Ang ilong ay maaaring matangos o pango. Number 4, Angono Petroglyphs. Ang Angono Petroglyphs ang pinakamatandang artwork sa Pilipinas. Matatagpuan ito sa isang maliit na kuweba sa Binangonan, Rizal. Sa lugar na ito ay makikita ang 127 na ukit ng mga tao at hayop sa pader ng bato. Sinasabing ginawa ito noong huling bahagi ng Neolithic period, mahigit 4,000 years na ang nakalipas. Nadiskubre ito noong March 1965 ng pambansang alagad ng sining na si Carlos Botong Francisco. Kasama niya noon ang ilang Boy Scouts sa isang field trip nang mapansin niya ang mga kakaibang ukit sa bato. Matapos itong suriin ay nakumpirma ng mga eksperto na isa itong sinaunang sining ng ating mga ninuno. Kaya noong 1973 ay idineklara ito ng gobyerno bilang National Cultural Treasure. Ngunit sa paglipas ng panahon ay ilang bahagi ng mga ukit ang nasira dahil sa panahon, vandalism at kapabayaan. Makikita sa mga ukit ang mga hugis ng tao at hayop tulad ng palaka at lizard. Ayon sa mga eksperto, posibleng ginamit ang mga ito sa ritual ng pagpapagaling. May paniniwala noon na kung may sakit ang isang bata ay inililipat ito sa bato para gumaling. Bukod dito, maaaring isang sagradong lugar ang kuweba para sa ating mga ninuno. Dahil sa dami ng mga ukit ay iniisip ng mga eksperto na hindi lang isang tao ang gumawa nito kundi isang grupo ng sinaunang Pilipino. Ang kuweba na ma'am ay may haba na 63 meters, may lalim na 8 meters at may taas na 5 meters. Ang bahaging may mga ukit ay may haba na 25 meters at taas na 3 meters. Sa kabuuang 127 na ukit ay 51 lang ang malinaw na nakikita dahil sa paglipas ng panahon. Samantala noong 1965 ay nagsagawa ng paghuhukay sa lugar ang mga eksperto. Natagpuan nila ang mga piraso ng palayok, gamit na bato na parang kutsilyo at iba pang sinaunang kagamitan. Dahil dito ay pinaniniwalaan na may mga taong tumira o gumamit ng kuweba bago pa man dumating ang mga dayuhan sa Pilipinas. Ayon sa isang pag-aaral noong 2018, may dalawang magkaibang yugto ng paggawa ng petroglyphs. Ang unang yugto ay binubuo ng mga simpleng hugis at simbolo tulad ng bilog at triangle. Ang ikalawang yugto naman ay nagkaroon ng karagdagang detalye tulad ng ulo, katawan at mga paa sa mga ukit na tao. Pinaniniwalaang ang unang yugto ay gawa ng mga unang Negrito sa Pilipinas, habang ang ikalawang yugto ay gawa ng mga Austronesian na dumating kalaunan.
Number 5. Butuan Balangay Boats. Ang balangay ng Butuan ay mga sinaunang bangka na ginamit ng ating mga ninuno noong unang panahon. Natagpuan ang mga ito sa Butuan, Agusan del Norte at patunay ito na marunong ng maglayag at mangalakal ang ating mga ninuno noon pa man. Ang mga bangkang ito ay tinatawag ding pinakamatandang bangka sa Pilipinas at nagpapakita ng galing ng ating mga ninuno sa paggawa ng bangka. Noong 1976 ay natagpuan ang unang balangay habang may mga naghuhukay malapit sa Ilog Masao. Sa kabuuan ay 9 na balangay ang nadiskubre sa lugar. Ang mga bangkang ito ay gawa sa matitibay na kahoy na pinagdugtong gamit ang pako at pasak na kahoy. Ang disenyo nito ay nagpapakita na magaling gumawa ng bangka ang ating mga ninuno. Ang isang balangay ay may haba na 15 meters at lapad na 4 meters, kung kaya't kasya rito ang maraming tao at paninda para sa pangangalakal. Samantala, ang pinakamatandang balangay na tinatawag na Butuan Boat 1 ay may edad na 1,700 years. Natukoy ito gamit ang carbon dating at lumabas na mula pa ito noong 320 CE. Ang pangalawang balangay, ang Butuan Boat 2, ay mula naman sa 1250 CE at ang ikatlo, ang Butuan Boat 5, ay mula sa 1215 CE. Ang tatlong bangkang ito ay iningatan sa mga museum sa Pilipinas upang mapanatili ang kanilang kondisyon. Bukod sa tatlong balangay, natagpuan din noong 2012 ang isang mas malaking balangay na tinatawag na Ina ng mga Bangka. Mas mahaba ito kaysa sa iba dahil may haba itong 25 meters. Pinaniniwalaang ginamit ito para sa malalayong paglalakbay at pangangalakal. Hanggang ngayon ay patuloy pa rin ang paghuhukay at pag-aaral sa natatanging bangkang ito. Gayun din, sa paligid naman ng lugar kung saan natagpuan ang balangay ay may mga natagpuan ding lumang banga, palayok at iba pang metal na kagamitan. Ang ilan sa mga ito ay mula sa China at iba pang bansa sa Southeast Asia na patunay na matagal nang may ugnayan ng Pilipinas sa ibang bansa. Number 6. Laguna Copperplate Inscription. Ang Laguna Copperplate Inscription o LCI ay isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas. Isa itong manipis na piraso ng tanso na may sukat na 20 by 20 centimeters. Natagpuan ito noong 1987 sa Ilog Lumbang, Laguna. Ayon sa pag-aaral, nagmula ito noong 900 AD. Kaya ito ang pinakamatandang written document sa bansa. Samantala, ang nakasulat sa LCI ay ginamit ang lumang paraan ng pagsusulat na tinatawag na Kawi script. Ang wikang ginamit dito ay lumang Malay, pero may mga salitang galing sa Sanskrit at lumang Javanese. Dahil dito ay pinatunayan ng LCI na matagal nang may koneksyon ang sinaunang Pilipinas sa ibang bansa sa Southeast Asia. Gayun din naman, ang laman ng LCI ay tungkol sa isang utang na binayaran at pinatawad. Ang isang lalaki na nagngangalang Namwaran at ang kanyang pamilya ay napalaya mula sa isang utang na 865 grams ng ginto. May mga pinuno rin mula sa iba't ibang lugar ang lumagda sa dokumento para patunayan ito. Kasama sa mga lugar na nabanggit ay Tondo, Paila, Puliran at Binuangan. Ang Tondo ay isang mahalagang lugar ng kalakalan noon Ang Paila naman ay maaaring bahagi ng Bulacan ngayon. Ang Puliran ay tumutukoy sa paligid ng lawa ng Laguna. Dahil dito ay napatunayan na may malalaking pamayanan na sa Luzon noon pang 900 AD. Dahil sa LCI ay napatunayan din na may sistema na ng pagsulat, batas at pamamahala ang Pilipinas bago pa dumating ang mga Espanyol. Noon kasi, ang akala ng mga historians ay wala pang ganitong sistema sa Pilipinas. Pero ang dokumentong ito ay patunay na maunlad na ang ating mga ninuno at may sariling pamamahala at ekonomiya. Ang LCI ay nagpapakita rin na may maayos na sistema ng pananalapi noon. May eksaktong timbang at sukat ang ginto na binanggit sa dokumento, kaya ibig sabihin ay may measurement standard na ginagamit noon. Gumamit din sila ng lunar calendar para sa petsa, na ibig sabihin ay may kaalaman din sila sa astronomy. Makikita ngayon ang Laguna Copperplate Inscription sa National Museum of Anthropology sa Manila. Number 7, Boljoon Church Artifacts. Ang Boljoon Church o Simbahan ng Patrocinio de Maria Santissima ay isang lumang simbahan sa Boljoon, Cebu. Itinayo ito noong 1599 at isa sa pinakamatandang bato na simbahan sa bansa. Bukod sa pagiging lugar ng pagsamba, ay ginamit din ito bilang kuta laban sa mga pirata noong panahon ng Kastila. Dahil sa tagal ng panahon ay marami ng kasaysayan ang naiwan dito. Samantala, noong 2008 ay nagsagawa ng paghuhukay ang mga archaeologists mula sa University of San Carlos at National Museum sa paligid ng simbahan. Hindi nila inaasahan ang kanilang matutuklasan. Sa ilalim ng lupa ay natagpuan nila ang mga kalansay ng tao, mga gintong alahas at porcelain galing sa China at Japan. Ipinakita nito na matagal nang may nakatira sa lugar at nakikipagkalakalan ang mga sinaunang Pilipino sa ibang bansa bago pa man dumating ang mga Kastila. Gayun din naman, isa sa pinakamahalagang natuklasan ay isang malaking gintong hikaw na nakita sa kanang tainga ng isang lalaking kalansay. Malaki ito at may kakaibang disenyo, kaya naniniwala ang mga eksperto na pagmamay-ari ito ng isang mayamang tao noong 14th hanggang 16th century. Bukod dito ay may natagpuan ding gintong singsing sa isang babaeng kalansay. Kahit na hindi ito buo, ay ipinapakita nito na mahilig sa alahas ang mga sinaunang tao sa Boljoon. Bukod sa mga gintong alahas ay marami ring porcelain mula sa China at Japan ang natagpuan. Ibig sabihin, bago pa man dumating ang mga Kastila ay may ugnayan na ang mga sinaunang Pilipino sa mga dayuhan. Ipinapakita nito na hindi lang basta nabubuhay ang mga Pilipino sa sarili nilang lugar, kundi nakikipagpalitan din sila ng produkto sa ibang bansa. Dagdag pa rito, ang isa pang nakakagulat na discovery ay ang 39 na kalansay na natagpuan sa may plaza ng simbahan. Sa lugar na tinatawag na Muraya, Kasama ng mga buto ng tao ay may mga gintong alahas, lumang banga at plato. Dahil dito ay lumalabas na ang lugar ay isang libingan ng mayayamang pamilya noong 15th century. Ang mga taong inilibing dito ay marahil mga pinuno o mahahalagang tao noong unang panahon. Dahil sa mga natuklasang ito ay mas nauunawaan natin ang pamumuhay ng mga sinaunang Pilipino sa Boljoon. Hindi lang sila simpleng nakatira roon dahil may mayamang kultura sila, may sariling paraan ng pamumuhay at may ugnayan sa ibang bansa. Number 8, Kalanay Cave Pottery. Ang Kalanay Cave Pottery ay matatagpuan sa bayan ng Aroroy, Masbate. Dito natuklasan ng lumang palayok na may kakaibang disenyo at noong 1951 hanggang 1953 ay isang American archaeologist na si Wilhelm G. Solheim II ang nagsagawa ng paghuhukay sa kuweba. Dahil sa kanyang natuklasan ay napatunayan na may sinaunang kultura ang mga tao sa lugar na ito na mahigit 2,000 years na ang tanda. Sa loob ng Kalanay Cave ay may natagpuang dalawang klase ng palayok. Ang una ay ang Kalanay Pottery na may kulay itim o gray. Ang pangalawa naman ay ang Bagupantao Pottery na may kulay pula o brown. Mayroon itong mga disenyo na gawa sa mga lines, triangle at iba pang hugis. Ipinapakita rin nito na magaling ang mga sinaunang tao sa paggawa ng palayok kahit wala pang modernong kagamitan. Natagpuan din ng ganitong klase ng pottery sa Vietnam, Taiwan at Borneo. Kaya posibleng nakikipagkalakalan ang mga sinaunang Pilipino sa ibang bansa. Ngunit bukod sa mga palayok ay natuklasan din sa kuweba ang iba pang sinaunang gamit tulad ng mga kasangkapang gawa sa bato, kabibe, salamin at metal. Isa sa mga mahalagang natagpuan ay ang maliit na bronze bell na posibleng ginamit sa mga ritual. Ang mga bagay na ito ay patunay na may koneksyon ang mga sinaunang Pilipino sa iba pang lugar sa Asia. Gayun din naman ayon sa mga pag-aaral, ang Kalanay Cave ay hindi isang tirahan kundi isang libingan. Natagpuan dito ang mga buto ng apat na tao, kabilang ang isang bata. Wala namang senyales ng karahasan sa mga buto, kaya posibleng natural na dahilan ang kanilang pagkamatay. Noon, ang paglalagay ng palayok sa libingan ay tanda ng paggalang sa namatay. Number 9, Balangiga Bells. Ang Balangiga Bells ay tatlong kampana mula sa simbahan ng San Lorenzo de Martir sa Balangiga, Eastern Samar. Ang mga kampanang ito ay naging simbolo ng laban ng mga Pilipino noong Philippine-American War. Kinuha ito ng mga sundalong Amerikano matapos ang labanan sa Balangiga noong 1901 at dinala sa United States bilang mga trophy ng digmaan. Matapos ang mahigit 100 years ay naibalik din ang mga ito sa Pilipinas noong 2018. Samantala noong 1854 ay itinayo ang simbahan ng Balangiga at inialay ito kay San Lorenzo. Ang mga kampana nito ay may mahahalagang inskripsyon. Ang unang kampana ay ginawa noong 1853 at may nakasulat na pangalan ng Franciscan Order. Ang ikalawang kampana naman ay ginawa noong 1889 at may pangalan ni Father Agustin de la Calzada.
Ang ikatlong kampana na pinakamaliit ay ginawa noong 1895 at may pangalan ni Father Bernardo Aparicio. Ang tatlong kampanang ito ang ginamit sa labanan sa Balangiga. Kaugnay pa nito, noong September 28, 1901 ay inatake ng mga gerilyang Pilipino ang kampo ng mga sundalong Amerikano ng 9th Infantry Regiment. Ginamit nila ang tunog ng Balangiga Bells bilang senyales ng kanilang pagsalakay. Napatay ang 48 na sundalong Amerikano habang 22 ang nasugatan. Dahil dito ay gumanti ang mga Amerikano at sinunog ang buong bayan ng Balangiga. Iniutos ni General Jacob H. Smith na patayin ang lahat ng lalaking Pilipino na higit sa 10 years old at wasakin ang Samar. Kinuha rin nila ang tatlong kampana at dinala sa United States. Matapos ang labanan ay dinala ng mga sundalong Amerikano ang tatlong kampana bilang souvenir o gantimpala ng digmaan. Ang dalawang kampana ay napunta sa Francis E. Warren Air Force Base sa Wyoming, habang ang isa naman ay nasa Camp Red Cloud sa South Korea. Sa loob ng isang siglo ay nanatili ang mga ito sa Amerika at naging bahagi ng kanilang kasaysayan ng digmaan. Maraming Pilipino ang humiling na maibalik ang Balangiga Bells sa Pilipinas. Simula pa noong 1950s ay nagkaroon ng mga negosasyon sa pagitan ng Pilipinas at United States. Ngunit tumagal ito ng mahigit 60 years bago tuluyang pumayag ang Amerika na ibalik ang kampana. Ngunit noong 2018, sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte ay muling binuksan ang usapan tungkol sa pagbabalik ng mga kampana. Sa wakas noong December 10, 2018 ay inilabas ang tatlong kampana mula sa Amerika at dinala ito sa Pilipinas. Number 10, San Diego Shipwreck. Ang barkong San Diego ay original na isang barkong pangkalakalan ng mga Espanyol na itinayo sa Cebu. Ang una nitong pangalan ay San Antonio. Pero noong 1600 ay iniutos ni Don Antonio de Morga na isang opisyal ng Spain na gawing barkong pandigma ito. Pinalitan rin ang pangalan nito at tinawag na San Diego. Dahil hindi ito tunay na barkong pandigma, ay hindi ito masyadong matibay at hindi handang lumaban sa isang totoong labanan. Samantala noong December 14, 1600 ay nakipaglaban ang San Diego sa barkong pandigma ng mga Olandes na tinatawag na Mauritius. Naganap ito malapit sa Fortune Island na Sugbo, Batangas, isang lugar na nasa timog kanluran ng Manila. Kahit mas malaki ang San Diego at may higit 450 na tauhan at 14 na kanyon, ay hindi ito handang lumaban. Dahil sa bigat ng mga kanyon at hindi maayos ang pagkakagawa ng barko, ay lumubog ito. Ang mas nakakalungkot ay lumubog ito ng hindi man lang nakakaputok ng kanyon laban sa mga Olandes. Subalit matapos ang halos 400 years ay natuklasan ang lumubog na barko noong 1992 ng isang French archaeologist na si Franck Goddio. Kasama ang National Museum of the Philippines ay sinimulan nila ang pagsisiyasat sa ilalim ng dagat. Natagpuan ang remains ng San Diego sa lalim na 50 meters malapit sa Fortune Island. Isa sa mga nakuha sa barko ay isang kanyon na may nakaukit na pangalan ni Philip II Kaya napatunayan na ito nga ang San Diego. Sa paghuhukay ay nakuha ang higit sa 34,000 na artifacts mula sa lumubog na barko. Kasama rito ang mga porcelain mula sa China, mga Japanese weapons tulad ng samurai swords at mga kanyon na gawa sa tanso. Mayroon ding mga sinaunang baril, mga gamit sa paglalayag, mga lumang barya mula sa Spain at mga palayok na gawa sa Pilipinas. Nakita rin ang mga buto ng hayop tulad ng baboy at manok, pati ang mga prutas tulad ng chestnuts at prunes na dala ng mga Espanyol noon. Isang mahalagang bagay na natagpuan sa barko ay ang opisyal na selyo ni Don Antonio de Morga.